Ang immune system natin, ito yung mga selula. Pag sinabing immune system, meron tayong mga selula tulad ng lymphocytes. Kaya nga, di ba, lagi tayong pinapa-CBC. Yung lymphocytes o white blood cells, ito ang sundalo ng ating katawan. Meron din tayong tinatawag na natural killer cells, NK cells, sundalo to laban sa cancer. Tapos, di ba sa CBC nyo, tignan nyo, may mga monocytes, neutrophils, minsan mataas. Sila po yung nagpapatrolya. Kumbaga, sa barangay, barangay tanod sila. O kung sa police, police patrol. Bakit nagkakaroon ng kulani? Yung kasing kulani, ibig sabihin, meron siyang antigen o panganib na nakikita o merong impeksyon na nangyayari. O kaya naman, kung may cancer kayo, nagkakaroon ng mga kulani. Ang mga sundalo ng katawan, syempre, kailangan ng pagkain para magawa nila yung trabaho natin. So, dumako muna tayo sa mga mineral na kailangan ng ating katawan na kapag mababa, may epekto sa ating katawan. So, ibig sabihin, pag mababa yon, kailangan mas kumain tayo ng pagkain. Tulad na lang ng ating number 1, yung zinc. Kapag mababa yung ating zinc, bababa din yung mga T-killer cells o yung mga natural killer cells. Tsaka yung zinc, kailangan natin yan para makagawa ng vitamin A, para mas gumaling yung ating sugat, at tsaka para gamitin yung insulin. Ito'y isang hormone para magamit yung glucose natin. So, ganon ka kailangan yung zinc. Ano ba yung mga kakainin natin para tumaas yung ating zinc? Hindi ba nung nagka-COVID, gusto natin may vitamin C and zinc? So, kumain tayo ng mga nuts, halimbawa yung mga mani, kasoy, shellfish, yung may mga shells, yung mga tulya, ganyan, hipon, alamang, pusit. Number 2, kailangan din natin ng iron. Kapag mababa ang ating iron, hindi na makakapatay ang mga neutrophils o makakapagpatrolya. Tsaka, hindi ba, kapag mababa iron, apektado yung hemoglobin o yung pula ng ating dugo. Ano ang sources ng iron? Yung mga tulya, halaan, paros, kabya, hipon, kasoy ha. Sa mga nuts, meron ng kasoy. So, kainin natin to. Number 3, copper. Naku, sabi, ano ba yung copper? So, pag mababa yung copper, nababawasan yung ating T cells at hihina din ang